Guys, nagluluto tayo ng piritong daing. Ayan. Daing na bangus yan, guys. Ayan, tatlo. Tatlong daing na bangos. Ayan, hapunan ng pang-almusal yan, guys. Ayan, tara. Ang ating content pang-upload. Ayan.
Paluto muna kami ng 3 pirasong hotdog para makain sa ni Kuya Tara.
Medyo matagal tayo walang mga upload-upload, guys.
Guys, pang last na lang ito. Durog siya, guys. Ayan. Aray, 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 aray. Pagkatapos nitong isa, guys, is magsasalang tayo ng kanin. Wala na tayong rice cooker, sira na kaya yan. Dito na lang tayo sa kalan. Sarap ng sarap. Ayos. Chicken. Tatlong daing. Ayan. Hapunan almusal para magtipid. Kailangan magtipid. Ayan guys, habang naghihintay tayo ng ating niluluto, ayan, nakaluto na tayo ng dalawa. Yung isa ay nakasalang pa. Shout out muna tayo sa ating channel members. Ayan, maraming salamat sa inyong mga kapatid, sa pagpapamember sa ating YouTube channel. And pasensya na kayo kung hindi naman ako lagi nakakapag-live para i-promote ang mga channel. Maraming salamat sa pag-intindi. Channel members, Lynn Marquez, mag-love shout out sa iyo, ma'am. Len Jaketera Official, mag-love shout out. Kuya Egot London, mag-love shout out. Lalay Abando, Kalakbay Canada Channel, Mga Kamam Vlog, Gapis Official, Sniper Girl Channel, Gabs Amazing Vlog, Saudi Boy, Sofia Perez Vlog, Princess Hope, Kainay. Ayan, mag-love shout out sa inyong lahat mga kapatid. Thank you, thank you sa mga pa-members nyo dyan. At sa ating admin, maraming salamat po kay Boss Pinoy Biker Italy, kay Sir Jonathan Secondes, kay Kamahalin, kay Sig Palaboy Travel Vlog, mag-love shout out sa iyo. At Si Kuya Neil Makalagi, may love shout out po. Ayan. Maraming salamat po sa buong Team Repsol. Maraming maraming salamat po sa buong Team Repsol. May love shout out sa inyo lahat dyan. At yung aking mga kaibigan sa labas, may love shout out po sa inyong lahat. Ayan. Shout out po. Ma'am Cecilia Arila, may love shout out po. Kuya JMT Hero, ayan, may love shout out sa mga palipad niyo po. Maraming salamat. Thank you, thank you po. So, ayun guys, tatapusin na natin ang ating vlog para lang tayo ay may pang-upload. Ayan. So, ayan, maraming salamat ulit po sa buong Team Repsol. Ayan, Kuya Kasumi, may love shout out. Kuya Katropa. Kuya Juan Chris, may love shout out. Palakad Cebu po, ayan. I-continue muna natin yung ating nilagay sa ating utak. Ayan, may love shout out po. Simple Girl, ayan. Tito Yuti, 59, may love shout out. Toro by TV, may love shout out. Kaitlog, may love shout out sa iyo. Sis Grace Bravo Vlog, may love shout out sa iyo, Sisi. Sino pa ba? Kuya Eric Bungol, may love shout out. Sino pa ba? Basta buong ano, sa mga kuya ko dyan, maraming maraming salamat po. Ayan, Kuya Rupi Sulayo, mag shout out. Kay Sis Loche Atienza, magandang kapatid. Ayan, mag shout out. Alex Joan Vlog, Lutong Tisoy, mag shout out sa'yo ate. So, yun guys, ito na. Kay Sir Tiger Louis, mag shout out. Ayan, ay na, hindi na sa utak na ano natin sa utak yan. Gmatic, Silingan, mag shout out. Catch Fry, may love shout out. Raquel Mukbang TV, may love shout out. Jeff Swan, may love shout out. Reds Vlog, may love shout out po. Ayan, Tres Viajeras, may love shout out. Mikay Cute Vlog, Ella Amore. Ayan. May love shout out sa inyo guys. So ayan, tapos na ating ano, mag ano na tayo, magsasalang na tayo ng ating kanin. Nangunguryente kasi ito guys, kaya kailangan may sapin. Nagaground na yung aking kalan.
Ayan. Sira na kasi yung katawan ng rice cooker ko eh. Kaya, ayan. Tapos yung kalan ko, sira na rin yung pinaka ano niya. Kaya pag ano, nagaground siya. Kaya natatakot ako minsan, nakakalimutan ko nung gumagamit ako nung stainless na sandok. Nagaground ako. Kaya, ayan, ito na lang, kahoy. Buti may kahoy akong sandok yan. So, ayun guys, maraming salamat. Ay, nakaluto na ako guys. Ulam namin. Mag-love shout out po sa inyong lahat dyan, Team Repsol. Bye! Tapusin ko na ang ating video. Bye-bye!
May sasabihin sana ako sa'yo eh.